Ang pagkakaroon ng ipon ay lalong naging mahalaga sa panahon natin ngayon. Sa dami ng uncertainties at sa mahal ng mga bilihin, hindi lang sapat na kumikita ka ng pera at nabibili mo ang iyong mga gusto. Dapat ay meron ka ring naitatabi. Ang iyong ipon ay ang iyong magsisilbing safety net. Magagamit mo ito sa panahon ng emergency katulad ng merong nagkasakit sa inyong pamilya, merong mga gamit na kailangan ipaayos, at kung sakaling huminto ang pagdaloy ng iyong income. Mababawasan ang iyong pangamba sa tuwing merong mga unexpected na pangyayari dahil alam mo na meron kang perang magagamit. Pwede mo rin itong gamitin kapital sa pagpapalago ng iyong pera katulad ng pag-i-invest at pagsisimula ng isang negosyo. Alam nating lahat na marami tayong magagawa kapag marami tayong pera, kaya normal lang na isama rin natin sa ating mga plano ang pag-iipon. Pero ang katotohanan ng karamihan sa atin ngayon, kahit alam natin na mahalaga ang mag-ipon ng pera ay hirap pa rin tayong gawin ito. Madalas nating sinisisi ang inflation at liit ng ating sahod, pero hindi lang ito ang dahilan kung bakit wala kang ipon. Ang dahilan kung bakit karamihan sa atin ay hindi nakakapag-ipon, yun ay dahil kulang tayo sa clarity. Hindi tayo gumagawa ng goal, hindi natin alam kung para saan tayo nag-iipon, magkano dapat ang iipunin natin every month, ano ang mga dapat gawin at ano ang mga dapat iwasan. Kaya naman sa video natin ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang limang tips kung paano makaipon ng one hundred thousand pesos. Kung bakit one hundred thousand pesos? Ito ay dahil ang one hundred thousand ay manageable na halaga. Hindi siya ganun kalaki katulad ng one million pesos at hindi rin siya ganun kaliit katulad ng ten thousand pesos. Sa ibang salita, hindi siya mahirap abutin at hindi rin siya madali. Kaya tamang-tama na ito ang iyong target amount kung nagsisimula ka pa lang. Isa ring kagandahan sa one hundred thousand pesos kapag naipon mo na ang ganitong halaga, ay mababago rin ito ang iyong kumpiyansa sa sarili. Ito ang magpapatunay sa iyo na kaya mo pala. Kung dati ay akala mo na imposible ang makaipon ng ganitong halaga, pero ngayon ay nagawa mo at nasa mga kamay mo na. At dito na magsisimula na mangangarap ka pa ng mas malaki. Sasabihin mo sa iyong sarili na kung nagawa mong ipunin ang iyong first one hundred thousand pesos, makakaya mo rin ang susunod. Hanggang sa aabot ito ng milyon at dadami rin ang opportunities na darating sa iyo. Mamaya ay ibabahagi ko sa iyo ang limang tips na makakatulong sa iyo na maipon ang iyong first one hundred thousand pesos. Siguraduhin na malista mo ang mga tips na ibabahagi ko sa iyo ngayon para meron kang guide sa iyong pag-iipon. So hindi na natin patatagalin pa at simulan na nating talakayin ang unang tip. Number one. Develop the right mindset. Ang pag-abot ng isang goal ay nagsisimula sa pagkakaroon ng tamang mindset. Ang ating mindset ay ang pinagbabasihan o foundation ng ating mga desisyon. Kapag meron kang maling mindset sa pera, paniguradong magre-reflect din ito sa iyong mga aksyon. Kung titingnan mo ang mga tao sa iyong paligid, makikita mo na lahat sila ay gustong makaipon.
Pero ang resulta ay hindi yan bumabase sa kung ano ang iyong mga gusto. Palagi ang bumabase sa kung paano ka mag-isip at kung ano ang madalas mong ginagawa araw-araw. Maraming mga tao ang gustong makaipon ng pera, pero ang kanilang mindset at aksyon ay hindi naka-align sa kanilang goal. Palagi pa rin silang bumibili ng mga bagay sa tuwing may sale, gumagastos ng wala sa plano, hindi gumagawa ng budget at umaasa palagi sa utang. Para maging successful ka sa iyong pag-iipon, kailangan mong unahin na ma-develop ang mindset na katulad sa mga taong marunong humawak ng pera. Isang magandang halimbawa na dito ay ang delayed gratification. Common na pag-uugali ng mga taong naging successful ay nag-iisip sila long term. Iniisip nila palagi ang long-term consequence ng kanilang mga desisyon. Kung sakaling gagastos sila ng malaki ngayon at bibilhin ang kanilang mga luho, posibleng masaya silang gawin ito pero hindi na rin sila makakapag-ipon. Kaya mas mabuting pagplanuhan lang muna ang mga malalaking expenses kaysa gagastos agad pero mamumroblema sa huli. Mas pinapairal nila ang kanilang isipan sa halip na magpadala sa emosyon. Kaya makikita mo sila na hindi bumibili o nagfi-flex ng kung ano-anong mga gamit. Hindi rin nagpapadala sa kung ano ang nauuso o common na ginagawa ng karamihan. Dahil alam nila na hindi ito makakatulong sa kanilang long-term plan. Ang pagkakaroon ng tamang mindset ay ang pinakamahalagang step sa pag-abot ng ating goal. Dahil kung wala ito, baliwala rin ang mga paraan ng pag-iipon na ibabahagi ko sa iyo ngayon. Ang kagandahan sa step na ito ay wala kang ilalabas na pera. Kailangan mo lang maging committed sa iyong goal at gawin ang mga tamang desisyon. Number two. Alamin mo ang purpose ng iyong pag-iipon. Kapag nag-iipon ka ng pera, mahalagang meron ka ring malinaw na dahilan ng iyong pag-iipon. Gusto mo bang makaipon ng one hundred thousand pesos dahil gagamitin mo ito sa iyong emergency fund? Gagamitin mo ba itong kapital sa plano mong negosyo? O di naman kaya ay gagamitin mo ito para mapaaral ang iyong mga anak? Mahalagang isama mo rin sa iyong goal ang purpose o dahilan ng iyong pag-iipon. Sasabihin ko ulit na ang problema ng karamihan sa atin kung bakit hirap tayong makaipon, yon ay dahil kulang tayo sa clarity. Gusto lang nating makaipon ng pera pero wala tayong malinaw at solid na dahilan kung bakit at para saan tayo nag-iipon. Ang kawalan ng malinaw na purpose sa pag-iipon ay ang dahilan kung bakit karamihan sa mga taong nag-iipon ay hindi naging consistent dahil kulang sila sa motivation at pakiramdam din nila na walang patutunguhan ang kanilang ginagawa. Kaya huwag mong hayaan na mangyari ito sa iyo. Para maipon mo ang iyong first one hundred thousand pesos, itanong mo muna sa iyong sarili kung bakit gusto mong maipon ang ganitong halaga.
Number three. I-breakdown mo sa manageable na halaga ang one hundred thousand pesos. Kung nagsisimula ka palang mag-ipon at hindi pa masyadong malaki ang iyong kinikita buwan-buwan, mataas ang chance na malaking halaga na ang one hundred thousand pesos at sa tingin mo ay parang imposible na maipon ang ganitong halaga. Kaya para hindi ka ma-overwhelm sa iyong goal, kailangan mo itong i-divide sa haba ng panahon na plano mong mag-ipon. Halimbawa, kung gusto mong maipon ang iyong first one hundred thousand pesos sa loob ng isang taon, kailangan mo lang itong i-divide sa twelve para malaman mo ang iyong monthly goal. So one hundred thousand divided by twelve is equal to eight thousand three hundred thirty-three pesos. Kung dalawang beses ka makakatanggap ng iyong sahod every month, i-divide mo naman sa two ang eight thousand three hundred thirty-three pesos at mag-iipon ka lang ng four thousand one hundred sixty-seven pesos every time na matatanggap mo ang iyong sahod. Mas mabuti kung i-automate mo rin ang iyong pag-iipon. Pwede mo itong i-set up sa iyong bank account na every month ay merong malilipat na pera sa iyong savings para hindi mo na pag-iisipan pa ang iyong pag-iipon at gagamitin mo na lang ang iyong oras sa pagmamanage ng iyong expenses. Kung nalalakihan ka sa eight thousand three hundred thirty-three pesos na ipon buwan-buwan, meron kang tatlong options. Ang una ay bawasan mo ang iyong mga gastusin. Pangalawa ay maghanap ka ng ekstrang mapagkakitaan. Pag-uusapan natin ang mga ito in detail mamaya. At ang pangatlong option ay extend mo ang panahon ng iyong pag-iipon. Sa halip na twelve months, pwede mo itong gawing sixteen months o di naman kaya ay two years. Kung sa loob ng sixteen months ka mag-iipon, ang iyong monthly target ay six thousand two hundred fifty pesos na lang. Kung two years naman ay four thousand one hundred sixty-six pesos na lang. Nasa iyo na yan kung ano ang mas realistic na paraan sa pag-abot ng iyong savings goal. Ang mahalaga ay meron kang progress at hindi mo hinahayaan na mapunta lang lahat sa gastos ang iyong income. Kaya mag-set ka na ng iyong savings goal ngayon. Alamin mo kung ilang buwan ka mag-iipon at kwentahin mo rin kung magkano ang dapat mong maipon buwan-buwan. Number four. Gumawa ka ng budget. Pagkatapos mong mag-set ng goal, kailangan mo namang gawa ng plano ang iyong monthly income. Ang iyong budget ay ang magsisilbing guide sa kung paano mo gagamitin ang iyong pera. Mahalagang meron kang budget na sinusunod para masecure mo ang iyong ipon at para maiwasan mo ang paggastos ng sobra. Dito mo malalaman kung magkano ang mapupunta sa ipon, magkano ang mapupunta sa iyong mga gastusin at ano mga gastusin ang dapat gawa ng adjustment. Ang budget ay common na nahahati sa ating mga wants, needs at savings. At nakadepende na yan sa iyo kung ilang percentage ang ilalaan mo sa bawat category. Isang sikat na halimbawa na dito ay ang fifty thirty twenty rule na budgeting method, na kung saan fifty percent ng iyong income ay mapupunta sa iyong needs katulad ng pagkain, kuryente, internet, tubig at iba pang mga bagay na mahalaga sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay.
Ang thirty percent naman ay mapupunta sa iyong wants o mga bagay na gusto mo, katulad ng pagkain sa labas, pagbili ng mamahaling kape, pagbili ng bagong sapatos at iba pang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. At ang twenty percent ay mapupunta sa iyong ipon. Mahalagang matutunan mo kung paano gumawa ng budget para ma-prioritize mo palagi ang iyong pag-iipon at para mabalanse mo rin ang paggasto sa iyong mga wants at needs. Pero kung hindi ka komportable sa fifty thirty twenty na budgeting method, pwede kang mag-set ng sarili mong percentage ng iyong needs, wants at savings. Pwede mo itong gawing sixty twenty twenty o fifty twenty thirty. Basta ang mahalaga ay meron kang budget o plano sa iyong pera na komportable kang gamitin. Kung gusto mong matutunan ang iba't ibang budgeting method, panoorin mo ang nagawa na naming video tungkol sa topic na ito. Hanapin mo na lang ang link sa description at comment section. Number five. Palakihin mo ang iyong income. Kung nagsisimula ka palang mag-ipon at hindi pa masyadong malaki ang iyong kinikita, ang goal na makaipon ng one hundred thousand pesos ay medyo challenging. Kaya napakahalagang isama rin natin sa ating strategy ang pagpapalaki ng ating income. Dahil habang tumatakbo ang panahon, ang inflation o pagtaas sa presyo ng mga bilihin ay patuloy na tumataas at ang ating mga responsibilidad ay unti-unti ring nadadagdagan. Posibleng meron ka ng mga anak na pinapaaral, mga bagay na kailangang i-maintain, hinuhulugang bahay at iba pa. Kung wala kang gagawin para mapalaki ang iyong income, paniguradong maaapektuhan ka talaga ng inflation at ng iyong mga responsibilidad paglipas ng ilang taon. Ang kagandahan sa pagkakaroon ng malaking income ay mabilis mo ring maabot ang iyong financial goals, katulad ng emergency fund, investment at retirement. Isipin mo na lang na kung nagawa mong mag-ipon ngayon, paano pa kaya kung kumikita ka ng extra? Paniguradong mabilis kang makakapag-ipon habang nabibili mo rin ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Maraming paraan kung paano palakihin ang ating income. At isa sa magandang paraan ay maghanap ka ng opportunity na angkop sa iyong skill. Halimbawa, kung mahilig kang magluto at masarap din ang iyong mga timpla, pwede kang magtinda ng mga lutong bahay tuwing day off. Kailangan mo lang alamin kung ano ang demand ng mga tao sa iyong paligid at ibigay mo yon sa kanila. Ang sikreto sa pagpapalaki ng ating income ay kailangan lang nating maging kapaki-pakinabang sa karamihan. Ang dahilan kung bakit ka binabayaran ngayon sa iyong trabaho, yan ay dahil sa iyong skill na merong value. The more na malaking value ang kaya mong ibigay sa iba, malaking halaga rin ang iyong matatanggap. Kung sa tingin mo ay wala ka pang special skills na pwedeng pagkakitaan ngayon, ang gawin mo ay gamitin mo ang iyong free time para pag-aralan ng mga bagay na posibleng magbibigay sa iyo ng malaking income.
At yan ang limang tips na pwede mong sundin kung goal mong makaipon ng one hundred thousand pesos. Ang mga tips na ito ay pwede mo rin gamitin sa kahit anong halaga na gusto mong maipon. Sa limang tips na tinalakay natin ngayon, alin sa mga ito ang nagustuhan mo at ginagawa mo na? At sa iyong palagay, ano pa kaya ang magandang gawin para maging guided tayo sa ating pag-iipon? Magbigay ka ng comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Mag-comment ng iyong mga natutunan. At i-share mo na rin ang video ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.